Ayun, magandang umaga sa inyo mga kapatid. Narito po tayo upang saksihan ng isang malaking sunog kung saan malapit siya sa Laguna. Ayan po guys, saksihan nyo kung gaano kalakas ang sunog. Wala pa pong dumarating na bumbero. Andito po ang aming tubig, ang putangina.
<laughs> Ano?
<laughs> Wala na ko masabi.
<laughs> Ayusin mo kasi. <laughs> Ha?
Pabayos. Ito guys, sa kabila dako naman po tayo pupunta. Meron doon yung mga bagong laya na galing sa kulungan.
Asan dyan?
Ayan, mga nagabagong buhay na sila.
Bagong buhay.
Ewan ko kung ano yan, pre. Baka sa simbahan.
Panran mata yan, pre.
Ay, oo, may finish din eh, no? Start to finish.
Oo. Ituloy mo yung iyong broadcast.
Ha?
Tuloy mo.
Tangina na, nabubulol na ako, pre. Nabubulol.
<laughs>
Ito ng ano, view dito, pre, no?
Oo. Oh, ituloy mo.
Ay, puta, ito lang pala yung Rizal, pre, oh.
Oo, ayan nga.
Tangina, lapit.
Hmm.
Pag minutor ka, layo.
<laughs>
Ayun, oh. Nakapunta na ako dyan, eh.
Hmm.
Tangina, lapit lang pala niyan.
Lapit lang yan, pre.
Dito pala Rizal dito. Eh, di Rizal din pala to.
Oo.
Ah, puta, ito ang Laguna pala.
Cavite nga yan, pre. Yung sunog na yan.
Ito ang Laguna pala.
Oo, kasi sa puti yun dito eh.
Ito Cavite.
Cavite ang may sunog na yun eh. Tapos ito, sa puti. Las Piñas.
Pasay, Parañaque, Alabang.
Pasay. Parañaque.
<laughs>
Alabang. Muntinlupa.
Tangina, ang tagal ko na rito pre umakyat. Ngayon ko na napansin yan.
<laughs>